So ayun mga kapulungan, time out muna po tayo sa sayawan at samahan niyo po kaming kumain kasama ang Andok's Dokito Chicken, ang Dokito Burger, at meron din silang spicy Dokito Burger.
Yan.
So nagugutom na kami ni Papa Jun kanina pagkabili namin, amoy na amoy sa labas ng tindahan, napakabango.
Okay.
Kaya ito habang medyo mainit pa, kainin na po natin.
Umpisahan na po natin. Kain po tayo.
Kain po.
Sarap.
Rate mo pa.
Ah.
May nagbago ba sa lasa? Ganun pa rin ba simula dati? Ano mabibigay mong rate dito sa original Dokito Chicken ng Andok's?
Dito, ang mabibigay kong rate mga 8.
Eh? Alam ko kung bakit.
Bakit?
Mas gusto mo ang spicy.
Eh, ba't mo alam?
<laughs> Tikman na natin ang spicy pa.
<laughs> Spicy naman po, oh. With chili.
Andok's.
Sabi na eh.
Oh.
Kumakagat eh.
<laughs>
May pektos eh. Ang rate ko dito, 9.
Binigyan na kagad ng rate.
Siyempre.
Wow.
Kasi nga, kumakagat ang lasa at yung with chili niya.
Makagat. Grabe, the best talaga. Dokito, my heart. Eto na tayo ngayon mga kapulungan.
<laughs> Wow!
Excited na excited na kami ni Papa Jun. Dito muna tayo sa original Dokito Burger.
Woo! Wala naman.
Patanong muna, ano mas gusto mo?
Ah.
Sayaw na content o kain na content?
Siyempre pareho. Kasi pag nagsayaw ka, mamaya magugutom ka na.
<laughs>
Diba? Kaya ito ang aking merienda.
Oh, hige. Wow!
Ano ka ngayon? Walang buto.
Walang buto.
Pwede po ito sa mga may foil sticks.
<laughs>
<laughs> Malambot, ano?
Opa, ano naman ang rate mo dito sa original Dokito Burger?
8 pa rin.
8?
Yes?
Ako dito, 9 mga kapulungan. Sa original chicken kanina, sa akin pero tayo 8. Sa spicy 9. Ito 9 din sa akin. Ang sarap.
Wow!
Ngayon, mag-move na tayo Papa sa spicy. Yung isa papatikim namin kay Mama kasi mahilig sa chicken yun. Spicy! Let's go!
Spicy Dokito Burger.
Woo!
Yan na.
Cheers pa! Oh my gosh!
Ano naman masasabi mo ngayon?
10!
No!
<laughs> Sulit na sulit mga kapulungan kasi sa unang kagat mo pa lang, may matitikman ka na rin kaagad na chicken, tinapay, sauce, and everything. Perfect na perfect lang yung lasa. Hindi siya masyadong matapang yung sauce.
Ayos lang.
Parang habang kinakain mo, lalo ka nagugutom. Ang sarap. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kapulungan, try nyo na rin po ito together with your family at i-comment nyo na po sa video na to ang inyong rate sa bawat food na binili nyo sa Andok's. Dokito, my heart.